Sa usapang breakup, sigurado naman po ako kung kayo po ang dumpy mga utol, ay siguradong gusto mong ma-implement at patunayan na ikaw ay tama. Lalong-lalo na mga utol kung ikaw ang dumper. Ikaw yung nagpahayag at nagyaya ng breakup. Siyempre sa mga point na yon, mga oras na yon, I'm sure na gustong-gusto mong patunayan sa lahat na nakapaligid or even sa nakarelasyon or ex mo mga utol na tama ang naging desisyon mo. Kaya kung halimbawang makikipag-compete ka dyan mga utol, ito po ay lalong lalabo. Kung ikaw po ay makikipagdiskusyon, makikipagdebate sa ex mo, wherein sinasabi ko nga sa mga coaching session ko na parang pinapatulan mo siya mga utol, tinutulungan mo lang po yung ex mo na ma-justify niya that leaving you is the right thing to do. Kaya ang dapat mong gawin mga utol, mag-walk away ka at patunayan mo ito sa ibang bagay. Hindi po sa bibig, hindi po sa patuloy na pag-message sa kanya or even pakikipagdebate sa mga ex natin because it won't ever happen mga utol. The more na ginagawa natin, the more lang po na makakakita ng butas ang ex mo para tayo po ay iwanan. Dahil doon nga po niya ma-justify yung negativity para masustain yung breakup. At yung emotional struggles din po na mararamdaman ng ex natin. Kasi both sides, siguradong meron yan. Dumper, dumpy ang ex natin mga utol ay may na-experience din. Kaya in order to win your ex back, kailangan iparamdam mo sa kanya na siya po ay nagkamali ng desisyon. Pero hindi po sa pamamagitan ng bibig or pag-reach out sa kanya mga kapatid. Ipakita mo sa paraan na kontrolado mo at kung saan makikita niya ang halaga natin. Kaya by simply accepting the breakup mga utol at talagang parang pinapakita mo sa kanya na niyayakap mo yung freedom, niyayakap mo yung desisyon, pinapakita mo sa kanya na ine-embrace mo yung opportunity para mapaganda ang relationship ninyong dalawa at uma-agree ka dun sa kanyang ipinunto na ang relationship nyo ay talagang sira na mga utol. Huwag mo nang ipilit mga kapatid na ito po ay parang i-change at sabihin sa kanya na mali siya sa kanyang naging desisyon. Mas magandang i-acknowledge natin at sabihin mo nga po sa kanya na, you know what? Tama ka doon. In fact, nakikita mo nga at nararamdaman mo na kung halimbawang kailangan maghiwalay at magbigay muna ng space sa gitna mga utol, ito po ay makakabuti para maintindihan niya mga utol na kailangan i-reset ang relationship. Kailangan i-unplug ito at sang-ayon ka dun mga utol. Kailangan maramdaman niya kasi na kayo po ay mutual tulad ng lagi ko nga pong sinasabi. Hindi yung kontra, hindi yung parang ikaw pa yung kalaban, hindi yung ikaw pa yung mamempressure at tatabla sa kanya mga utol. Dahil makikita ka lang nga po niya bilang kaaway katalo at ex. Hindi niya dapat maramdaman ito, bagkus ay understanding and respeto ang dapat nating iparamdam sa kanya mga utol. Pagkatapos po nito, bigyan niyo lang po siya ng pagkakataon. Dahil pagkalipas lang po ng ilang araw, ilang weeks, o ilang months, ngingiti na yan. Iba na ang mararamdaman niya mga utol. At yung sinasabi ko nga po parate na magkakaroon siya ng self-doubt sa kanyang naging desisyon dahil naipakita mo nga yung inyong importance at hindi yung nagpakasira ka. Importante yan mga utol dahil doon magkakaroon ng pagkakataon ng ex mo para maisip na siya po ay nagkamali sa kanyang naging desisyon.